So, hello guys. So, ngayon nga, nandito tayo sa bagong server. Ito ang ArisenSMP. So, bago natin simulan ng video, make sure na nakasubscribe ka and like ka. Dapat nakaganon ka ha. Pag ikaw hindi, sasapakin kita. Joke lang. So, subscribe na. So, ayun guys. So, dahil nandito tayo. Ito, may nasimulan na pala kami dito guys. Hindi ako nag-video nung unang pagkasimulan nito. Kasi ako ay tinatamad. Joke lang, hindi naman siya tinatamad lang. Dahil lang, wala lang. Basta yun. Mag-subscribe na lang kayo kung ayaw nyo makinig sa kwento ko. So, tara guys. Tara, tara, tara. May pupuntahan lang. Ay, ay, nahulog. Ay, punta muna ako sa base ko. Ano ba to? Um, ito yung bahay ni Cyrus. Ito yung base na nanirahan lang ako po. Kasi wala pa po akong portal. Portal na po para sa nether lang po. So, na naglalag ako. Hello guys, kasalanan niya to eh. Wait lang, wait lang. Naglalag ako. Grabe, naglalag ako. So, naglag ako guys. Sorry, sorry. Naglag lang ako, naglag. Ako ko na pala yung pickaxe ko dito sa malapit kong... Okay, wala akong masabi dyan. Uh! Grabe naman yan, Minecraft. Pinapahirapan mo ba ako? Grabe ka naman. So, papasok nga pala tayo ng nether, guys. Yan, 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 yan. Guys, naglalag ako. Hindi ko alam kung saan pa paroon. Kaks, di. Buti na lang may gold akong suot. Kinabahan ako. Kinabahan ako, kinabahan. Oh, hindi ako may laba eh. So, wala naman ako magagawa rito, guys. Kasi nga, di ba? Labas na lang ako. Ay, sa may labas ng nether. Grabe. Sorry guys kung ngayon lang nakapag-upload. Upload. Kasi ako ay tinatamad talaga. Ano yun, ano yun? May nagagal.
A few moments later.
Makakauwi na rin. Yes, makakauwi na rin. Oh, makakauwi na rin. Grabe. Mamamatay pa tayo dun, guys. Sana hindi pa gabi.
Hello. Dito na rin tayo. Sabi ko na nga ba, gabi. Grabe, na, nakatulog muna tayo kay Cyrus. Ang daming skeletoners. Skeletoners. Joke lang. Uy, my God. Uy, sakto-sakto. Thank you sa pagbaril. Di ako makaano, pasok. Grabe, ang sakit ng ano nila, and bulig. Okay, okay, okay. Tulog na. Grabe, ang sakit. Oh my goodness. Takbo, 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 takbo. Punta tayo sa walang mga kalaban. So, hanggang dito na lang pala guys. Sana nagustuhan nyo. So, wait lang. So, bye-bye.